Ngayon, sa akin naman dito pare, pagka naman sinabi mong young team, puro young team, nabanggit mo nung araw, puro kayo bata, mahirapan din pare kasi kung walang leader, by example, siyempre veterano, may mga locker room voice yan, meron kon guidance, mag- makakapagbigay ng konting experience, kung anong approach sa laban, nakakapagbigay ng tips sa mga bata-bata.
Mhm. Kailangan. Yes, meron din, oo. Correct.
Pag old team naman, ang finorm mo, nako, puro lahat naman yan. Medyo definitely mabagal yan. Siyempre, may, may edad na yan eh. Slow, puro slow but sure. Pero nag-uumapaw, liglig ang experience.
Oo.
Pero kailangan balansyado, kailangan pare, may tatakbo. May mga tatakbo sa laban, mayroong mga panggitna, pangumpisa, panapos. So it it has to be balanced pare. Kasi pare, ang formula in winning, dapat meron kanyan eh. Meron ka dapat nasisilayan mo anong anong tingin kong paano ko mag-semifinals dito sa P B A. Hindi pwedeng come what may lang, depende sa laro nito. No? Hindi pare, mahirap yung ganun eh. Dapat sa P B A, more or less, meron kang meron kang formula in winning. And siyempre, the last say lagi dito pare, alam mo naman, walang iba kundi si Alfrancis Chua, ang big boss ng San Miguel. Kasi pare, bago mo i-decide lahat, lahat yan, kahit sino dyan, pag hindi dumaan kay Alfrancis, kay Boss Chua Lai, wala. Lahat yan, pare. Uh, ano, uh, hindi aabante. So, it has to be coordinated siyempre kay Alfrancis. At siyempre, sa akin, pare, malaking bagay din yung may free hand dapat sa coaching.
Uh-huh.
Dapat talagang yung kung ano talaga yung feel mo na nakita mong magbibigay sa'yo ng panalo, magbibigay sa'yo ng mileage, dapat itahakin mo yon. Kasi kung ang tatahakin mo is yung sinasabi ng iba, ng outside force, ng ibang ano sa'yo, comment, o yung nakikita mo lang, eh hindi naman pare ikaw yung nakikita mo, iba, that's other team, that's other coaches. Dapat personally, ikaw yung nakikita mo sa potential ng team mo. Bakit hanggang ngayon, wala akong masyadong major movement? Ayun, yun ang nakikita ko dyan eh, pare. Ah, ang sana, sana magkaroon, madalian nila yung movement kasi pare, ano na eh, kumbaga sa kwan, meron naman mga for obvious reasons, yung Rafi Reavis.
Mhm, mhm, mhm.
Siguro naman pare, baka pwede na silang kumuha ng mas bata doon. Huwag na sila mag-expect ng trade doon pare. Wala nang, wala na talagang maano.
Correct, correct.
Oo.